Ug imong papa.
Oo.
Kuan igagaw sila ng papa.
First cousin ra, igsuon ilang mga mama ay ilang papa lugar ilang ana. Katabubuan.
Tabubuan pero taga Bohol gyud sila.
Bohol man na sila, Bohol.
Lagi Bohol.
Sa Mga Tagaro, ang si tatay ug iyang mga igsuon to man sa Bohol, tong babae nga si Lola Balit, di ba?
Ah, taga Bohol, taga Raw.
Mm.
Si ang ilang papa lugar nga Tagaraw, igsuon sa imong lolo.
Mm.
Ah, so second cousin ra mo. Ah, dili di kaayo ta isuod day bakang dapat. Hindi ka sipsip kay ka. Layo ra data.
Kasi-kasi, no?
Ah, hindi.
Kasi ka layo ra kaayo eh. Di na.
Layo di kaayo.
Pwede mamagay ta mag-ana ha.
Ha? Unsa kang?
Basta na taga raw mo na na.
Oh, da, o di kasi di gyapon.
Bantog ra kay mga lain mog tiil ang amo dili man mitangkad dili mi bakang. Ah, second cousin na di ay.
Ah, banto. Ah, si Kan Kasi na dai mo. Dili ko nga kasi. Si hi si Kan Kasi. Confirm nga si Kan Kasi na gidi ay, di ba?
Second cousin na di ay layo ra di kaayo.
Di ba, mother?
Bantog ra kay layo ra kay akong kuan sa dugan.
No.
Oh, ah, basta na yung dugan ni madam kay si Kan Kasi na di ay.
Oo. Ang mata dagko, ang mong dalunggan dagko. Sada lang inyong ilong pero
Pero ang TL, di sa bitaw sa diri sa TLB, ang TLB.
Di sa ilong nga pareha magay mo na ikuan o uwat.
Oo, pero sada man ang ilong sa Tagalog, di ba te? Gagmay ang ilong tanan sa Tagalog. Tanaw gali sila ni Manang, sila ni
Pero
Na kuan bitaw.
Papa. Lanti Ima, gagmay kag mga ilong, mga gagmay ba, ana. Si Papa, gamay kag ilong Papa niya, murag pa Rivera, magawas ang dani.
sa ilong na lugar basihan.
Pag abot sa Dilyon kay sus bungkag kaayo, murag isa ka lahing nga lubi.
Nga taluto ilong ang kuan nga Tagalog.
O then sa kuan lain ko.
Wala, sa din yung mga ilong pero
Ah, second cousin na dahil mo ni Papa di ay.
So unsay tawag dapat yung?
si Kan Kasi.
Oh, unsaon? Hi.
Hi, si Kan Kasi. Ano dapat? <laughs> Ano dapat kay di.
Dili oy, second cousin sila ni Papa. Kami third na mi.
Sa third.
Ah, di, ay, di, di, ay.
Ah, unsa dapat tawag?
Third kasi. <laughs>
<laughs>
Oy, dapat dili na kasi ha.
Unsa?
Third, dapat lagi third. <laughs> Third kas, ano lang.
Kamo ni Gimo, ikunsa mo murag first cousin di mo ni Gimo.
Layo layo raman.
Kamo ra gud ang ni Leo gud.
Ha?
Kamo ni Leo.
Ano ba tayo? Hi, third cast. Ano lang? Third cast.
Oh, third cousin ay.
Dili kay kasi. Kay kung kasi, first gyud nga kuan, di ba? Third cast.
Oh.
First degree.
Oo.
Nangangkon na di sa yon.
Ah, tawagan daw siya. Ay, nice.
Uy, tawag si Madam B nga third cast. Tawag si Madam nga third cast. Gina ba? Tawag ka sa ba nga? Hi, third cast.
Taray, estudyante.
Ito na nga kas, kwarta o kas.
Cash
Kas man.
Da pa si Jantina.
Asa?
Na online sila.
So, dito na po tayo mga mamshi at dito kami magdi-dinner, magla-lunch ngayon at nag-prepare po si Bakang ng kanyang lulutuin. Para asa ni siya, Kang?
Adobo.
Adobong baboy po na pamala, pinamala, di ba?
Ah.
Oo. <clears throat> Di ba ang ganda ng kitchen ni Bakang, guys, oh. Oh, di ba? Ang ganda ng kitchen at yung mga ilaw niya dito sa kanyang loob ng bahay ay nakabukas lahat, guys. Di ba? Para siyang ano, nasa sa ano tayo, sa condo, yung style ng kanyang bahay.
Hello.
Ayan. Oh, di ba? At syempre, kasama namin si Gwen at si Madam. Ayan, no. Nanood siya ng movie. Kaya hinugasan na po nila kanyang lulutuin. Anong inspiration niyang pagluto mo?
Inspired by Bicol.
Ha?
Inspired by Bicol.
Inspired by Bicol? Ay! Ano inspired by Bicol?
Bicol region.
<laughs> Ano connection ng Bicol region sa inspiration mo sa pagluluto ng adobo?
Ah, yung inspiration ko, we love the love.
Ha?
Love.
Ah, so ano nga inspiration mo sa ano nga sa pagluluto, love? Bakit na in love ka na in love ka?
Hindi.
May jowa ka, ano?
Love yung pagluluto.
Ah, we love yung pagluluto like Julian Santos.
Yes.
Kasi si Julian kasi mahilig magluto, love na love niya pagluto.
Uy. Karon pa?
Di ba, guys?
Karon pa mo adto?
Oo. Ayan, na-request ni Madam yung mais.
Mais bigas.
Mais bigas po yan. Di ba?
Tapos, ako na siya sa karon para may bahaw.
Ito yung mais bigas, guys, oh. Para malamig siya. Ang pagluto po niyan ay pwedeng init tubig or pwedeng kilisan muna siya. Oh. Diba? Magluto muna ako, guys. Bye! So ngayon, guys, andito na sa bahay ni Bakang. At ang purpose talaga natin ay tingnan yung kanyang kwarto. Diba? May ano pa siya, may pasulat sa kanyang hagdanan. At ayan siya. Diba? So, akyat tayo. So, ito pala yung kwarto niya. Ito yung buong kwarto ni Bakang. Diba? Ah, so tatlong room na pala dito. Pero, dito muna tayo. Ito yung hindi pa niya natapos talaga ng bonggang-bongga. Di ba guys? Pero, soon ay matatapos rin to.
Ito yung mga gamit niya. Dito lahat yung mga gamit, electric fan. At ang ano kaya to? Di ba kasi dati kasi ito yung CR na ginagawa ni Bakang dati. Dapat sa kanyang second floor ay may CR dapat dito. Pero hindi siya na ano yung CR niya kasi nga nakapost siya ng budget. So ito yung nakatanggong muna yung kanyang kwarto at yung CR niya doon. Pero sabi nga ni Mama Mary, mas gusto daw ni Mama Mary unahin yung kanyang room. <clears throat> Gusto at ni Mama Mary unahin yung kanyang room at yung mesa niya sa taas. Dito may mesa din siya sa taas na glass. Ayan. Bongga pala to. Maganda yung glass niya. Oo. At may bintana siya dito sa kanyang harap ng hagdanan at kwarto na kanyang ina at ama dito. Ito yung kwarto ng kanyang mother. Ito yung kwarto ng kanyang mother. Mainit pala dito, no? Kasi sa taas wala pang alkuba. Ito yung kwarto ng mother niya. At syempre, ang pinakabonggang-bongga, ito naman yung kanyang terrace. Ito yung kanyang terrace, guys. Oo, ito yung kanyang terrace. Talaga. Pero iwan ko anong gawin niya dito. Terrace na ba to or gawin pa niyang kwarto to? Hindi naman natin alam yung nasa kanyang isip kung anong plano niya dito. Dito po ang kanyang terrace. At ito yung kanyang railing sa kanyang terrace, guys. Oh. Di ba? At sa labas naman ay ano, makita mo yung ano sa labas, mga view at mga kapitbahay niya. Makikita mo talaga. Sa baba niya, makikita mo. So dito naman tayo mga mamsi, oh. Nakita mo talaga kanyang labas. At may mga puno pa naman siya dyan. At syempre, dito muna tayo sa kanyang terrace ng kanyang kwarto. Oh, di ba naka-tiles pa talaga? Akala ko naka... Guys, ang ganda ng kanyang tiles, guys, oh. Sa kanyang kwarto, sa kanyang terrace. At dito naman tayo sa kanyang labas ng kanyang kwarto ay plywood lang pala siya. Plywood. Ayan guys, plywood. At dito tayo sa kanyang loob ng kanyang kwarto. Oh, wow! Ang ganda. Sobrang linis talaga ng kanyang room. Sobrang linis talaga guys, oh. And then yung kanyang ceiling fan na bakal or stainless ba yan? At saka kanyang ilaw-ilaw na 1, 2, 3, 4. Apat ang kanyang ilaw dito sa kanyang loob, sa kanyang kwarto. At may ano pa siya dito, oh, may saksakan kung gusto niyang magpailaw na ito lang yung gagamitin, naka-stand talaga. May saksakan din siya dito.
At plywood lang din siya. At hardiflex pala yung kanyang ano, kanyang taas, kanyang alkuba, hardiflex pala. At syempre guys, hindi pa talaga siya totally na natapos ang kanyang kwarto at may sofa siya dito. Ito yung sofa niya. Kanyang sofa, oh. Parang sakto lang din siya. Parang kasing laki ng kwarto. Yung kwarto niya kasing laki din ng kwarto ko. At ito yung kanyang higaan. Di ba? Hindi pa talaga siya totally natapos na. Kasi ginagawa pa lang siya talaga. Di ba ang ganda? Di ba? Ang ganda ng kanyang taas. Di ba oh? Pag dito tayo pa, kanyang sa pintuan. Dito. Ang dalawang saksakan niya. Yan. At dito naman tayo sa labas sa kanyang ano, kanyang aso, andyan. Di ba oh? Maganda talaga siya, sobra. Kaya, good luck guys and see ya! Hi guys! And finally, nakita ko na yung bahay ni Bakang, ang kanyang kwarto. At sobrang ganda talaga kasi naka-tiles lahat. Sobrang white lahat yung kanyang kwarto kahit hindi pa tapos yung kanyang pintuan. At ang dito kasi kanyang, siguro ang balak niya dito is sliding daw. Sliding glass daw yan dito yung kanyang gagawin sa kanyang harap para mas maliwanag pag ano, pag kanyang maliwanag talaga kasi kanyang kwarto. Dito naman ay iwan ko anong balak niya dito. Baka ipag-glass din naman daw niya. Pero sabi niya, glass daw dito sa harap. Kaya good luck Bakang and God bless. Bye! See ya guys! So ayun guys, yung aming lunch. Aming pritong isda tayo at adobo na luto ni Bakang. At maitlog pa doon. Ayan. At ayan po si Mother, naghuhugas po siya ng pinggan. Hi Mother!
Napakasi.
Parang tinanggal na naman yung ano niya, ipin niya. Guys, kain muna kami guys.
Wala lagi ko kulik wifi diri.
Ang kalimbugas kami.
Iba nagali ang kuan.
Perlas. Accept.
Perlas gani.
Bisi ba sa perlas?
Perlazi mo na, Perlazi.
Perlas Z.
Perlas. Perlas ng silanganan.
Lahi ra gid siya.
Yan ang pagkain ni Bakang ha.
Our food for today's video is pipino lang ako.
Wow.
<laughs>
Kung siya ay karne, ako naman ay vegetable for my detoxification.
Ha?
Siyempre, sa bandyadong rice.
Corn rice.
Kuan lang ako ngayon. Pipino.
Bantay lang bitaw ha.
Bayot kaya.